Sanya Lopez, Jennylyn Mercado, Andrea Torres, at Marian Rivera ay ilan sa mga pinakainit na calendar girls na nakita natin. Kilalanin pa ang ibang mga showbiz personalities na nagpakita ng kanilang mapang-akit na panig at naging bahagi ng mga seksing kalendaryo. Bela Padilla, ang aktres na si Bela Padilla ay inilunsad bilang dalawang libo at labing siyam calendar girl para sa Tanduay. Erich Gonzales, noong dalawang libo at labing walo, ang aktres na si Erich Gonzales ang naging tampok sa inaasam-asam na Tanduay Calendar. Andrea Torres, bilang pasasalamat sa kanyang mga tagahanga, lumikha si Andrea Torres ng sarili niyang seksing kalendaryo sa tulong ng photographer na si Jay Tablante. Katrina Halili, si Katrina Halili ang Tanduay Calendar Girl para sa taong dalawang libo at pito. Ehra Madrigal, si Ehra Madrigal ang naging Tanduay Calendar Girl noong dalawang libo at walo. Bangs Garcia, si Bangs Garcia ang Tanduay Calendar Girl para sa taong dalawang libo at siyam. Iya Villania, si Iya Villania ang Tanduay Calendar Girl para sa taong dalawang libo at labing isa. Carla Abellana, si Carla Abellana ang Tanduay Calendar Girl noong dalawang libo at labindalawa. Solenn Heussaff, si Solenn Heussaff ang Ginebra Calendar Girl noong dalawang libo at labindalawa. Georgina Wilson, ang matalik na kaibigan ni Solenn, si Georgina Wilson ang naging Ginebra Calendar Girl noong dalawang libo at labintatlo. K C Concepcion, si K C Concepcion ang Tanduay Calendar Girl noong dalawang libo at labintatlo. Heart Evangelista, si Heart Evangelista ang Tanduay Calendar Girl noong dalawang libo at labing-apat na. Marian Rivera, si Marian Rivera ang Ginebra Calendar Girl noong dalawang libo at labing-apat na. Una siyang nag-post para sa Ginebra noong dalawang libo at siyam, kaya siya lang ang nag-iisang dalawang beses na naging calendar girl. Jennylyn Mercado, si Jennylyn Mercado ang Tanduay Calendar Girl noong dalawang libo at labinlima. Roxanne Barcelo, si Roxanne Barcelo ang Asian Brewery Calendar Girl noong dalawang libo at labinlima. Ellen Adarna, si Ellen Adarna ang Ginebra Calendar Girl noong dalawang libo at labinlima. Arci Munoz, si Arci Munoz ang Ginebra Calendar Girl noong dalawang libo at labing-anim na. Jessy Mendiola, si Jessy Mendiola ang Tanduay Calendar Girl noong dalawang libo at labing-anim na. Kim Domingo, si Kim Domingo ang Ginebra Calendar Girl noong dalawang libo at labimpito. Andrea Torres, si Andrea Torres ang Asian Brewery Calendar Girl noong dalawang libo at labimpito. Max Collins, si Max Collins ang Cobra Energy Drink Calendar Girl noong dalawang libo at labimpito. Janine Gutierrez, si Janine Gutierrez ang Petron Calendar Girl noong dalawang libo at labimpito. Andrea Torres, muling napili si Andrea Torres bilang Asian Brewery Calendar Girl noong dalawang libo at labingwalo.
Pia Wurtzbach, ang Miss Universe dalawang libo at labinlima na si Pia Wurtzbach ang Ginebra Calendar Girl noong dalawang libo at labinsiyam. Sanya Lopez, ang Kapuso actress na si Sanya Lopez, ang ipinakilala bilang Ginebra San Miguel's dalawang libo at dalawampu Calendar Girl sa isang media launch sa Novotel, Cubao, Quezon City noong Oktubre dalawampu't apat. Christelle Abello, ang Miss Universe Philippines dalawang libo at dalawampu candidate na si Christelle Abello ang naging bahagi ng dalawang libo at dalawampu't isa kalendar ng Ginebra San Miguel. Barbie Imperial, ipinakita ni Barbie Imperial ang kanyang kurbada para sa Tanduay's dalawang libo at dalawampu kalendar. Ivana Alawi, napili si Ivana Alawi bilang calendar girl ng Tanduay para sa taong dalawang libo at dalawampu't isa. Bea Alonzo, ang taon dalawang libo at dalawampu't isa ay puno ng sorpresa para kay Bea Alonzo. Upang tapusin ang taon, pumayag siyang maging bahagi ng Tanduay's calendar para sa dalawang libo at dalawampu't dalawa. Heaven Peralejo, si Heaven Peralejo ang Ginebra Calendar Girl noong dalawang libo at dalawampu't apat. Julie Anne San Jose, ang Limitless Star na si Julie Anne San Jose ang Ginebra Calendar Girl noong dalawang libo at dalawampu't lima. Sa paglulunsad nito, sinabi ng singer-actress na ang bagong proyekto ay parang isang muling pagsilang bilang isang babae. Janine Gutierrez, pagkatapos mapili bilang calendar girl para sa isang petrol company noong dalawang libo at labimpito, napili si Janine Gutierrez bilang opisyal na dalawang libo at dalawampu't lima calendar girl ng Asia Brewery Incorporated.